Ah! Heidi, tama na! Kahit anong gawin mo, hindi mo matatakasan ang batas! Mamamatay rin lang ako. Isasama na kita! Mag-isa kang pupunta sa impyerno! Ah! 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 Ah!
Angeline! Angeline!
Heidi! Maricel! Heidi, anong ginawa mo? Maricel! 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 Maricel, dadalhin kita sa ospital.
Para wag ka bibitaw. Sasama ka sa amin pauwi. Maricel! Teka, tatawag ako ng ambulansya.
Hindi ko na kaya.
Maricel? Maricel, makinig ka sa akin. Dadalhin kita sa ospital. Lalaban ka.
Okay na ako, Angeline. Ligtas ka na eh.
Maricel, hindi. Maricel. Maricel, lalaban ka. Huwag mo ipikit yung mata mo! Maricel! Maricel, magagalit talaga ako sa'yo kapag hindi ka dumilat! Maricel!
Angeline, You take care of yourself. Promise me that.
Marcel, huwag ka na magsalita ng ganyan. Pupunta tayo sa ospital. Lalaban ka, hindi ba? Hindi mo kami iiwan.
Salamat. Salamat at tinuruan mo akong magmahal.
Marcel.
Salamat at hinayaan mo akong mahalin at alagaan ka. Kahit saan man ako makarating, dala-dala ko ang lahat ng yan. Yun yung pinakamagandang pabaon mo sa akin.
Marcel! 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 Marcel!